Nay.
Ano ba? Huwag kang aarte-arte, pakakasalan ka naman ni Baron. Akin eh!
Alam mo, te, ang swerte-swerte mo nga eh. Pero mo, dadalhin ka kagad sa Maynila. Uy, pagdating dun ha, lambingin mo agad para pasunurin kami.
Hintayin muna natin bumalik ang tatay mo. Atat lang, atat.
Oo naman.
Nay, huwag niyo na akong pasamahin. Ayoko naman pumunta mag-isa.
Hindi ba sabi mo sa akin, gusto mong gumaan ang loob ko? Sabi mo gusto mong gumanda ang buhay natin. Pwes, sumama ka. Bilisan mo dyan, darating na si Baron.
Ayusin mo naman, Nay.
Ay nako, siya na mag-ayos doon. Marami ng katulong doon. Halika na.
Nay, huwag niyo na akong paalisin, Nay.
Halika na!
Aalis na ako, Shoni. Dadalhin na ako ni Baron sa Maynila. Huwag mo sanang sasabihin kahit kanino ang napag-usapan natin. Lalo na kina Inay at Abel. Ikaw na sana ang bahala sa kanila. Maraming salamat, Shoni.
Di ko ata maaatin to. Si Abel. Kailangan nila magkita ni Lena. Ay! Obet! Obet, sandali! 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 Huwag kang gagalaw!
Ano ba, Shoni? Pambihira naman, magpapakamatay ka ba?
Si Abel, nasa si Abel?
Ah, kanina nakita ko pumasada eh. Bakit?
Ay, hanapin natin, habulin natin si Abel kasi kung hindi, hindi niya maaabutan si Lena. Dali!
Hayaan mo na, anak. Kapag bumalik na ang Chudolfo mo, susunod na kami doon. Hindi ba, Baron?
Kuya Baron, ako pwede mong pasunod din agad, ha? Baka malungkot tong si ate. Manibago, kailangan niya ako. Close kami nito, eh.
Hayaan mo, pag-iisipan ko mabuti yan, Carol.
Sige, kuya, ah.
O, Lena. Maynila ang pupuntahan natin. Hindi burol. Talo mo pang namatayan eh.
Ngumiti ka. Baka mamaya mag-iba ang isip niyon. Ano ba?
Kailangan ko na talaga bang sumama ngayon?
Ayokong malayo sa'yo. Anong klaseng groom naman ako kung iiwan ko dito ang bride ko, di ba?
Ang sweet naman ni Baron. Naku, kung bata-bata lang ako eh.
Nay!
I'm sure marami rin magkakagusto sa'yo. I mean, tingnan mo naman yung mga anak mo, ha? Ano, let's go?
Sige na, lakad na.
Ito, kuya. Ingat kayo, te. Sige na, go!
Lakad na. Ano ka ba?
Huwag niyo na akong pasamahin.
Cindy, ano ka ba? Pumunta ka na. Sumakay ka na. Buksan mo nga. Buksan. Buksan mo yung kotse.
Te!
Lakad na. Sige na. Sumakay ka. Lakad. Sumakay ka.
Pasok ka na, te.
Sumakay ka dyan. Sumakay ka. Diyan.
Ingat kayo, ah. Bye!